Oh, good morning mga friend. May gagawin tayo dito. Tara, Skygo. Tapos na tayo sa mga Japan na motor. Dito naman tayo sa China. Dito sa ating shop, wala tayong pinipili. Ba China, ma Japan. Tinatrabaho natin. Problema nito. Problema na sir, di mo dagan. Ang problema nito, umaandar pero ayaw tumatakbo. Tingnan natin kung anong sira ng kanyang. Show natin yung kanyang susian. Testing natin paandar. Gumagana naman yung kanyang neutral light. Walang push button, kick tayo. Umandar naman yung kanyang mga makina, mga friend. Yung kanyang makina, umandar naman. Dito mga friend, tuturuan ko kayo kung paano natin i-troubleshoot mga ganitong pangyayari sa inyong mga motor. Gagawin natin dito, basic lang. Ayos naman yung minor, ayos naman yung tunog ng kanyang makina. Malinis naman, wala namang kalansing kahit konti. Ang problema lang, ayaw tumakbo. Dito first, dito tayo tutungo sa kanyang nagpapatakbo ng ating makina, yung kanyang engine sprocket. Kahit umandar yung makina, kapag hindi gumagana yung ating engine sprocket, hindi rin tatakbo ang ating motor. Goods naman yung kanyang engine sprocket. Wala namang sign na may friction na kumakayod yung kanyang sprocket. Goods naman. Kanyang axle, sprocket axle, goods naman, wala namang sira. So, dadako tayo sa kanyang panggilid sa lining. Wala dito ang sira, posible ang sira nasa lining niya. Sunog yung kanyang lining. Mga friend, wala dito sa kanyang engine sprocket ang sira, so focus tayo dito. Ito na siya mga friend, umandar siya, tapos cambio natin ng primera, tapos try nating pigilan ng ating paa kung mapigilan ba natin yung gulong na tumatakbo. Yan, naka-primera na siya. Tumatakbo na. Pigilan natin yung kanyang gulong. Oh, kaya pigilan natin paa yung kanyang gulong. Kahit naka-primera. Alam naman natin sa motor, yung primera yung pinakamalakas na gear. Pero ito, pinipigilan natin paa. Kahit anong rate mo, walang takbo yung kanyang makina.
Lapok ng mga makina, oh. Oh. Ito yung resulta mga friend sa oil na ginagamit ni sir, oh. Hindi na naman totoong oil. Tara sir, oh, sunog. Oh, hindi pa natin natanggal yung kanyang clutch housing pero alam natin na sunog to.
601 bearing be.
Sunog na sunog, oh. Sunog na sunog yung dalawang lining. Pati yung clutch pressure plate nito sunog eh.
Yung spacer sa tumapod, nagpinta ko pangal. Yung spacer.
Yung lining, oh. Oh, oy gunit. Oy yung lining. Aw, di na mo gunit, oy, kaklaro ana. Ayan yung lining niya mga pre. Sunog, lahat. Ay, ay. Ito, wala nang laman, oh. Oh, isa wala nang laman. Oh. Ito rin, dalawa yung walang laman, yung kita natin itim kanina. Ito na yun. Palit natin yung clutch, kanyang clutch pressure, palit tayo ng lining. Lining yung papalitan natin, oh. Ito yung pinakasira, sunog na sunog. Ito na yung lining, ipapalit natin mga friend. TMX, XRM 110, bonus, saka Euro, Rossi, magkatulad na ng lining. Ay, palit eh yun. Saon, pagdagan, agli na mo palitan.
Daga na, daga na. Goods daw, sabi ni sir. Yun lang mga friend, kapag hindi sa kanyang spline ng kanyang engine sprocket, pumunta kayo sa lining. Kita nyo naman, lining yung sira. Goods.
Paspas pagka mo trabaho ba?
Okay na, okay na. Okay.
Mabilis.
Yun na po. At maraming salamat.